Okay guys, nagmamadali ako ngayon kasi uh, magpapadala ako ng pera sa mag-ina ko. Naghihintay daw si Sky ng uh, padala ko kasi gusto niya mag-swimming. Eh medyo malayo yung padalahan dito sa bahay ko kaya lalakarin ko na lang. Kasi kung magbabas ako, ang pamasahe eight. Kung magtataksi naman ako, ang pamasahe fourteen. Eh di lakarin ko na lang, sayang kasi ang uh, bayad sa pagpapadala sampu. O, di ba? Eh di pambayad ko na rin sa pagpapadala. So paano? Mamaya na lang, magmamadali na ako. Medyo malayo yung lalakarin ko. Okay guys, nakapagpadala na ako. Napadala ko na si Sky ng kanyang pang swimming. Dito ako nagpapadala sa Albader kasi mura lang dito. Sampu lang ang padala. Tapos pag naka-anim kang uh, padala, libre na yung pang pito. Uh, minsan meron pa regalo. Kaya dyan ako nagpapadala kasi mura lang. Okay guys, kagulo sa pagkain kasi may dala yung aming manager na pagkain. Libre, libre pagkain kaya kagulo. Kagulo mga sama! <laughs> Ito sila.
Okay, close. Take now. I know you're looking.
Dada.
Where are you looking?
Mm, see?
I'm not here.
Filter, yes? Is there a filter?
Yeah?
Okay.
<laughs>
Ella, here, from the food.
Free food for everybody.
Ah, you like it, huh?
Why you why don't I cry for you?
Makausap kasi mga busy sa pagkain. <laughs> Kain muna ako. Alright, uwi na ulit tayo. Nakaraos na naman ang isang araw na duty.
Mahirap talaga magtrabaho sa abroad pag uh, hindi mo kasama ang pamilya mo. Pag may pamilya ka kasi homesick. Pero gawin mo silang uh, inspirasyon para ganahan ka at uh, para magpatuloy. Uwi na ako. <laughs> See you na lang mamaya.
Vlog, vlog. We're eating Pakistani food.
Wow.
Pakistani food for Sky.
One is nice. Butter roti.
Okay. Korma.
Korma.
Let's go.
Guys, I don't know what happened. <laughs>
Moving, moving. Mm.
Bring the plates, Baba. Bring the plates.
So you, huh? Yeah.
This is mine.
Let's go eat.
Water.
Round two.
Cup, cup, not that. You putting dick this. Ah, good.
Tomorrow will
Okay, round two.
Still hot. No, no, it's okay, it's okay. Thank you, thank you.
I need one more, brother.
Oh. Round two na to. Hindi ano eh. Hindi umubra yung isa eh. Kain ulit.
Too much hungry, too.
Dito na ako sa bahay. Bumili lang ako ng uh, itlog, saging at saka gatas. Stock. Itlog. Tsaka kailangan ko ng cubes. Napakatahimik sa bahay na to. Parang walang nakatira. So paano guys, see you na lang. Bye!